Naiproklama na ang lahat ng nanalo sa barangay at sangguniang kabataan elections. Desidido naman ang COMELEC na panagutin ang mga umatras na guro bilang electoral board sa mismong araw ng eleksyon. Yan ang ulat ni Luisa Erispe.
Matapos ang pagkaantala sa barangay at S K elections sa ilang bahagi ng bansa at sa kabila ng mahigit tatlumpung kumpirmadong election-related incidents, inanunsyo ng Commission on Elections na tapos na ang canvassing at proklamasyon ng mga panalong kandidato sa buong bansa. Dagdag pa ng COMELEC, masasabing matagumpay pa rin ang botohan dahil wala ni isa ang naiulat na may failure of election. Sa ngayon, ang natitira na lang na hindi pa napoproklama ay ang mga tablado ang boto at isang barangay sa Bicol na pinakialaman umano ng alkalde ang proklamasyon.
Natapos kahapon din yung lahat ng mga uh, uh, pagboto at saka yung canvassing, and therefore masusuma total na natin ang lahat. Yung proclamation ng mga uh, nagtay at saka yung um, subject sa raffle, ah, sa, sa bunutan o kaya sa toss coin, bukas lahat mangyayari yon.
Para naman sa mga kumandidato, panalo man o talo, may bilin ng COMELEC. Huwag sanang pabayaan na nakatiwangwang ang mga campaign posters sa kalsada.
Dapat po talaga limang araw pagkatapos ng ating botohan na dapat po matanggal na ang lahat ng election paraphernalia. Ako naman po naniniwala na yung po mga, mga kandidato na talo man o nanalo ay susunod po naman sila. Kasi alam nila na may implikasyon ito sa mga susunod nila ng mga pagtakbo.
Samantala, kahit naman tapos na ang halalan, nanindigan ng COMELEC na hahabulin ang mga tauhan ng Philippine National Police at mga guro na biglang umatras na magsilbing electoral board sa mismong araw ng eleksyon. Nagdulot kasi ito ng pagkaantala sa botohan sa ilang bahagi ng bansa, lalo na sa Bangsamoro Autonomous Region for Muslim Mindanao. Kakasuhan ng COMELEC ang mga tumangging gampanan ng kanilang tungkulin kung mapapatunayan na hindi makatwiran ang dahilan ng mga ito.
Nag-train na kami. Pagkatapos eh, naglingkod na sila, nakuha na yung mga ilang election paraphernalia, kung meron man o kung wala pa, bakit biglang nag-withdraw? Paano kami kung walang pang, pangpalit sa kanila kaagad? But ang akin lang po is, sana walang withdrawhan pag sa election day. Kung sinasabing tinakot halimbawa, pwede ma-report kaagad sa amin para ma-actionan po namin, but not on election day. Kasi po, nakaset up na tayong lahat, nakapila na yung tao, tapos magwi-withdraw tayo para pong uh, hindi katanggap-tanggap yung ganong klaseng kadahilan, yung ganong klaseng aksyon.
Plano naman anyang kausapin ng COMELEC ang B A R M hinggil sa umano'y takutan kung bakit umaatras sa mga electoral board sa rehiyon.
Ang gusto rin natin makausap ay ang ating uh, ministry ng sa Bangsamoro on Higher Education. Kasi ang pinakamadami nag-withdraw doon sa kanila.
Sa ngayon, tuloy-tuloy naman ang pamamahagi ng honoraria sa mga nagsilbing electoral board noong nakaraang eleksyon. sampung Para sa chairman ng E B at siyam na libo naman sa mga miyembro ng board. Matatanggap ito ng mga guro na tax-free. Target ng COMELEC matapos ang pamamahagi bukas. Sa mga insidente naman na may kinalaman sa eleksyon, tumaas ang bilang nito mula sa dalawampu't siyam, ngayon ay nasa tatlumpu't dalawa na. Nananatili namang labing siyam ang nasawi habang tumaas ang bilang ng sugatan sa dalawampu't walo. Luisa Erispe para sa Bayan.